Hi guys! Good morning! Nandito na naman tayo sa ating daily routine ng pag-inom ng celery pure juice, guys, no? Ayan. Tapos na natin yung na-blind. So, kailangan na natin isali sa ating inumin. Ayan guys. Mayroon pa siyang konti. Kailangan natin ubusin yan kasi wala yung amo ko. Kaya inumin ko lahat. Ayan. Let's start! Guys, bago ninyo inumin yan, kailangan walang laman yung tiyan nyo. Empty stomach, guys. So, pag inom nyo nito, then 1 hour, saka kayo kakain para may effective talaga yan. <clears throat> Napadami ngayon yung aking paggawa ng juice, pero okay lang, mas maganda. So, yan guys. <clears throat> Inumin pa natin, no? Huwag nating sayangin yung nagawa natin, kaya let's drink. <clears throat> Anyway, pagkatapos nyo kumain nito o uminom nito, busog na kayo. Kaya parang hindi kayo gugutumin hanggang mamaya. No, ganyan ang naobserbahan ko nito pagkatapos kong uminom nito. Kaya let's do it again. At harmless naman ito guys kasi fruits ito eh. Huwag kayong mag-alala kasi gulay ito, celery gulay. Kaya huwag kayong mag-alala guys, gulay ito, celery gulay. Yan, natapos din natin yung ating <clears throat> juice for today. So, see you next video guys. Para updated kayo sa aking pag-inom ng celery juice. Ayan, makakabuti talaga sa atin yan guys. At nagiging healthy lifestyle talaga tayo. Lalo na hindi tayo bumabata, tumatanda tayo. So, kailangan talaga natin yan. So, bye for today guys.